Anong gusto? Ano bang gusto? Hmm? Tagal ng papa mo? Wala pa din eh. Tsaka hindi ka pwede lumabas. Umuulan sa labas. Doon ka na lang ihi sa basahan. Hmm? Ba lumabas? Kim Chiu. <laughs> Kahit umapila ka, be, maputik, hindi pwede. Grabe yan. Napakalabit pa yan. Hindi nga pwede lumabas eh. Maputik, bebe, maputik. Ay. Galit pa. Kawawa naman yan. Hmm. Hmm? Halika na lang dito. Ay. Ay, Diyos ko po. <laughs> Sana lang, bebe, naiintindihan ko yung sinasabi mo. <laughs> Gustong gusto kitang maintindihan. Hmm? Ano yan? Ay. Ayan, Massimo, ang pinakamadaldal kong anak. Pinakamadaldal, pinakareklamador. Yuma, sino yan? Ay, si Tokwa. Hindi pwede lumabas, oh. Nagkukulog pa nga. Oh, kumukulog-kulog pa sa labas. Tara, karga na lang. Karga. Halika rito. Dito. Halika rito, dali. Tama mo, oh. Pupunta talaga siya dun sa labas, eh, oh. Dun daw sa labas. Sa labas na. Silip lang, oh. Tanaw-tanaw, maputik. Ganyan. Yan lang gusto niya, karga. Yan lang. Pabuhat.
Tanaw-tanaw sa labas. Mamaya, antok na. Ay, naantok lang kasi. Ang dami pang ano eh. Ang dami pang... Karga na lang. Tulog ka na lang. Hi. Ang batang bored na bored na. Kakalabas mo lang kanina eh. Inip ka na naman.